Kawawa naman talaga etong si Harry Roque. Ayan, yan ang gusto niyo. Iligtas yung mga taong sangkot sa katiwalian dahil na mga nasa paligid niyo sila. Dahil mga taga-suporta lahat yan ni Digong at ni Sara Duterte. Abay, etong si Harry Roque, oh, ipaglalaban daw niya etong si Zaldy Co. <laughs> Umaasa pa rin etong Bruhildang ito. Oh, umuwi ka na at patunayan mo na wala kang kasalanan. Napakahirap patunayan, napakahirap gawin yan. Dahil sangkaterba ang kasalanan mo ang dapat mong panagutan. Yan. Eto, isang pangako ang iniwan na itong si Harry Roque para kay dating Ako Bicol uh, Party List Representative na si Zaldy Co. Immunity ni Zaldy Co ang kanyang pangako sa susunod daw na administrasyon ni Sara Duterte. Yun lang. <laughs> Kailan po ba yan mangyayari? Kasi mukhang iniisip na itong si Sara, ah, nitong si Harry Roque, ano ho, na by November uh, nineteen, mukhang naniniwala rin ito na magiging presidente na nga si Sara Duterte bago or by November nineteen, pagkatapos ng tatlong araw na rally ng mga uh, kuno ay kontra katiwalian at korupsyon. Wow! <laughs> Palakpakan naman dyan. Hmm, paano yan? Una pa lang, inakala nyo na yung pahayag, yung pasabog kuno ni Zaldy Co, ang siyang magiging mitsa para lang, lalong magalit ang mga kababayan natin. Bigong-bigo kayo. Ang totoo niyan, kahihiyan ang, ang dinadanas ngayon na itong sa Zaldy Co. Uh, ang totoo niyan, mas lalong, mas lalong dapat paimbestigahan etong si Zaldy Co. At ang iba pa, nakasangkot niya sa kanyang, kas, kanyang kasinungalingan na ito. Ang sumunod, dahil hindi nga nagtagumpay etong si Zaldy Co, uh, lalong nabawasan yung mga umattend dyan sa rally, abay meron naman pahayag po ngayon etong si Sara Duterte. <laughs> Siguro umaasa rin na sa kanyang mga sa kanyang gagawing pagsasalita or sa kanyang pahayag na ito ay lalo ring magagalit ang taong bayan, ang mga kababayan natin. Nako, ang galit lang ngayon sa nasa Malacanang ay kayong mga D D S. Pero totoo na galit ang taong bayan, ang mas nakararami, pero hindi sa nasa Malacanang, kundi galit sa mga taong korap, sa mga politiko na umabuso sa ating uh, bansa. At kasama po dyan, sa mga umabuso na yan, etong si Sara Duterte.